Hi guys, day 3 sa aming paglalakbay sa Panay Island. Nandito kami ngayon sa bayan ng Pandan. Ito po yung kaisa-isahang Mart 7-Eleven dito po sa Pandan. At mamaya-maya paglabas natin, makikita dito ang munisipyo ng Pandan. Ito yung palengke nila. Palengke sa may parteng dulo, terminal, and then palengke po sa may parteng kaliwa. At ang direksyon nito mga kababayan, yun po ay dagat na po yan. Okay. At dito sa kaliwa, ito yung tinatawag na PBI. Ito yung pinaka-private school. Na mayroon diyang vocational, may high school, and whatever. Yan po yan. Alright. At dito naman, ito yung aming sasakyan. Hiace Commuter Deluxe. Alright mga kaibigan. And then, paglabas natin dito sa lugar na to, itong kalyeng ito, makikita po dyan mamaya yung mismong munisipyo, Pandan City Hall. Ayan. Mamaya makikita po dyan mga kababayan. Alright. So, yun po. And year 2022, dito po kami mga kaibigan. Ayan si Mamski. Ayan si Mamski. At dito kami noon, 2022. At ngayon, after 3 years, pang tatlong taon ngayon, muling nakabalik kami at malaki na po ng pagbabago. At yung building na yan, andito na, medyo pinturado lang po. So yung mga kulay blue, kulay pula na bubong, yun po ang tinatawag ng PBI. Ito yung isa sa mga kilalang eskwelahan dito na malaki. Kung saan eh, masabing private school na mayroon ditong high school, pero walang college pa, may vocational. At parte dito, ito na po yung residential nila. Okay? So yan po ang aming sinasakyan. Right? At si Mamski naman nagbablog. Ayan, kaway-kaway. <laughs> Alright, so tricycle. Ayan. So ito pong klase ng tricycle dito mga kababayan na sidecar na matatawag. Yan ang uri ng commuting dito, tricycle. Iba ang design kasi sa bawat bayan, iba-ibang design ng mga tricycle po dito. So yan po mga kababayan. Yan po yung parte doon mga kapatid. Yan po. At gayan, yan ang tricycle. Oh. Kaya nito, ito yung design ng mga sidecar dito.
Alright, mamaya po sa sunod nating paglalakbay, pag-alis natin dito, mag-vlog tayo hanggang makarating tayo sa bayan or sa bar, lugar na ni Momski Shining. Alright? We are now on the way to Botbot Pandan Antique. Ayan. So, ito paglabas natin dyan sa may pakaliwa, yun po ang City Hall ng Pandan. Right? Pagka kumaliwa, babalik tayo ng Kalibo. Yan po ang City Hall ng Pandan, mga kababayan. Pagka kaliwa, balik tayo ng Kalibo. Dito, pagkaliwa, ito yung papunta ng San Jose Antique, San Jose. Tuloy-tuloy na. Ha?
San Jose Antique.
Oh, San Jose Antique, and then tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
Saan ba ang sunod na daw natin destinasyon na?
Roxas, Iloilo.
Paggaling sa ano? Botbot.
At alam niyo ba ang theme song dito sa Antique? Bukid kag baybay nagakita ay.
Tibiao na?
Nagakita ay bukid kag baybay.
Tibiao pala no, isunod natin.
Kasi pag kaliwa, bundok.
Di na tayo dadaan sa ibang ano.
Yan ang bundok ng Pandan. Virgin Forest dito, ha? Virgin Forest. Yan, Virgin Forest kasi, anyan pa naman, wala pa namang mga kugon. Solid na mga kakayan. And then sa may parting kaliwa, yun po ay dagat na po yan.
Walang tao terminal ah.
Ginagamit pa ba yung terminal ngayon? Wala namang pumaparada dyan.
Ganun yan. Konti lang talaga laman.
Ah, nandyan pa. So yan po, no, kabundukan ng Antique, and then, man, Virgin Forest pa.
Ito yung lugar namin ga.
Ngayon sa kaliwa, dito, yan, sa lugar na yan, dagat na po yan.
Malapit na rin naman tayo kakain. Huwag kayo magpakabusog tayo.
Alright. We are now on the way to sa lugar nila ni Momski Shining.
Ano, nandyan si ano, De, nandyan si Tignan mo.
Yan, may kasalubong tayong bus.
Eh, ito yung may-ari nito, kamag-anak din namin
Punta na ang kuan Kubaw.
Ah, ito, tawid ng Manila ito.
ano. Yan, yung mga stall na yan, kamag-anak.
Ayan po. Ay, anong bus yun?
Mga kanino din yan, kanino.
Dating Dimple, yan na yung kidyad na.
Ah, okay. So wala na pala ang Dimple.
Wala na.
Oh, na kasi napis na wala, natanggalan ng prangkisa ang Dimple.
Kuan na yung prangkisa niya.
Grounded kasi sila dahil sa aksidente.
Pisto kami nung hindi. Oo nga.
Oh, yun po mga kabayan.
Yun yung doon sa may cockpit kanina, binibigyan sa akin.
Yung mga mananakay ng Dimple, wala na po yung Dimple, iba na ang company ng bus.
May ay, mahal.
Binibigyan daw siya ni
Alright. Muli, sasabihin ko sa inyo, itong kalsadang ito, dire-diretso papunta na ito ng San Jose, tuloy-tuloy hanggang Iloilo.
San Andres.
And then ikot, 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 bagsak natin Roxas, and then balik Kalibo, and then dito na ulit.
San Andres na ba ito, no?
Kasi Panay Island lang naman ito.
Dito yung mga kamag-anakan talaga namin sa mother side. Dito mga maling.
Panay Island. Pag island, siyempre, isa lang.
Ito yung lugar nila.
San Andres.
Oo. Sila ni Donna, kamag-anak namin yan sa ano.
Yan.
Oh, ni Dona.
Palulim yan eh, yung lola niya. Yan, Rodel, Palulim.
So muli mga kapatid, tayo ay sa ating day 3 na adventure sa Panay Island.
Ayan.
And dito tayo papasok.
Ala, ito. Kita nyo to. Itong pakaliwa na yan. Oh, walang basagan ng trip ha.
O, ito.
Ito yung amin.
Ito, dito yung nanay ko nang galing sa ito.
Yan. Ito na yung basagan. Walang basagan ng So dito ito yung style ng palayan dito.
Oh, Dumrog sila. Dumrog, San Andres sila.
Sabog.
Ang kwento ng Dumrog, anong alam kwento ng Dumrog, day?
Sabog planting.
Nagpambuno yan eh. Dumrog.
Right?
Dumog.
At
<laughs> Oh, sa
Pagdumog.
ito ng pagkakataon, bibisitahin ko yung tinanim ko na ano, Suhang Davao.
nagdumogay daw kasi yan. Dugay. Pambuno. Dumrog. Ewan ko. Ayan ang kwento.
2022 ko tinanim yun.
Nagtanim ka nito, kuya?
Doon sa lugar, bisitahin ko yung aking tinanim na Suhang Davao. <laughs> 3 years ago.
Oo. Basta kung may bunga ha, pangayo.
Ay, ayaw ko mamigay, day.
Ano na naman ibubunga no, day? Ilang taon pa lang yun, wala 22.
Bahala na. Ayaw ko mamigay.
Paano magbubunga yun? Ano yung
Kasi madamot ako. <laughs>
Malumba yan ang hinahanap ko, masarap sa isda yan.
Yan, alright. Tandaan nyo ha. Ang kalsada dito, hindi sasakyan, kundi ginagawang bilaran ng palay.
Yan, sabi ko kay Manang Luli, pangayo ako at ang isang lumbay, wala. Ilan pala yata pan.
Ay, ukto kung dito utak na to kami.
Ano ang ginatanamit lumbay man?
Ayan, ha.
Busol.
Busol, baka no?
Ang kalsada dito, hindi ito daanan ng sasakyan, kundi bilaran ng palay.
Busol yun.
Yan ha. Alright.
Eh, yung sinasabi mo yung kay Manang Nelia?
Diyan pa sa unahan.
So ito yung lugar ni Mamski, mga kapatid.
Di ko pa nakita yun kuya. Gusto pa naman ni Janet yung pwesto na yun, inaabot ko pa niya kay Manang Matthew.
So, kita nyo, mga kapatid. Oh.
Balay ni Daisy do.
Ayan.
Kulay blue.
Dami, ano na, no? Kay Monet yun?
Sunod. Sunod kay Monet ang balay
And we'll be back again, July 7, 2025.
Ayun yung bahay noon. Tabi ni Monet, yung bahay ng lola ko dati.
Alright. Tatawid kami sa
Ito na. But, welcome home.
yan ang kanilang palayan.
Yan, bot-bot.
Ayan, mula dito. Yan.
Ano yan may offense?
Ito na.
First offense, ano to?
Oh, yan.
Alright.
Yan. Yan kay Nang Nelia.
Ito tayo.
Yan, mga ano ng mga pinsan ko yan.
Oh, ayan.
Ayan,
Oh.
Emilia eh.
Sancho, compound.
Ay, ito pala yung kanila.
Kumpan. Alright.
Ay, ito, oh, tama.
Pero wala man tao.
Sancho compound.
Wala na nga. Namatay na yung Mary.
Wala na.
Patay na.
Bakit ang liit naman? Kala ko ba'y malaki?
Ayun oh, malaki sana yan.
Parang ano, hindi, parang, bakit ano truck na.
Oo nga, no, wala mamatay siya, wala nang tumira.
Tinatambakan pala nila.
Tapos, itong clinic nito, wala na.
Sige pa.
Ah, sige pa ito.
Palan. Yan eh.
Ah, clinic nga ba yan?
Oo.
O, clinic, bigay ni Manong Machel.
Ay, kas out kas ay
Alright, walang basagan ng trip ha. Kami ang hari dito.
Yes, and they pay. Yan, bahay ni Inday.
Amin man to. Oh, yan. O, Santa.
Di kita kaninang Bajel.
oo.
O, doon sila Manang Mati. Manang Lole. Kailan Manang Lole.
Yan, yan ang mga ano. Mamaya papunta tayo ng tabing dagat kasi hari man ako dito. Ako man mayari sa daan.
Ayan, may baraka ron dyan.
Alright.
Diyan ka ng luli, oh.